Bilang mga Kristiyano, bilang tahanang pinamamahayan ni Kristo, ang una dapat makikita sa ating tahanan ay walang iba kung hindi ang krus ng kaligtasan. Ang ilagay natin ay ang krus na ibinigay ng Diyos sa atin na upang maging sagisag ng kaligtasan. Hindi na ito sagisag ng kahihiyan. Hindi na ito sagisag ng dalamhati, kung hindi sagisag ng pag-asa, sagisag ng pag-ibig, sagisag ng pagpapatawad. Sa mga bahay na hindi pa nagpapasakop sa kapangyarihan ng Diyos, ilagay natin si Kristo, ang simbolong ito kahit kailan hindi matitinag ng sinumang kaaway.